So, ayan guys, nandito na ako. Kasama ko na si Langga Ken. Ayan po. Nahihiya na siyang humarap sa camera. Parang kulang na yata siya. Ayan. So, pupunta naman namin si ano, Kabsat Maripi. Wait ka lang dyan, Kabsat. Ayan guys. Dito kami sa Tsing Yi. Naghahanap kami ng aming pwesto ng uupuan. At makakain na ng lunch. Time check is 2 p.m. Ayan na. Kasama ko sa Langga Ken. Ayan. Ayan guys, kasama ko na silang dalawa. Ayan po ang aking mga karumal-dumal na mga kaibigan. <laughs>
Wow,
Oo, mga karumal-dumal na mga kaibigan ko ng iba na alawin na yan. <laughs> Ayan si Langga Ken guys. Ito naman siya. Ayan.
Mga karumal-dumal daw tayo.
<laughs> Ano bang salita yung sinabi ko? Karumal-dumal, di ba? Parang
Parang kriminal.
<laughs> Parang mamamatay tao na.
Mamamatay tao.
Ang kati ng bulbul ko.
Ba?
Ay, upuan ko nga.
Makati daw yung ano niya. <laughs> Andito na naman kami guys. Nagsisimula na naman kami sa kaharutan. Kaya abangan nyo guys, kakain muna kami.
Di bale nang may mangbabash sa akin dyan kasi alam mo kung bakit hindi naman ako active sa
Gutom-gutom na kami. Oo. Oo. Sige, ibabash nyo daw siya, si Langga Ken, para mag-viral na din. So, ayan. Kakain muna kami guys. And guys, ang aming kainin.
Nagugutom na ako.
May pansit.
Lord, thank you po sa mga pagkain ito, Panginoon.
May gulay.
Maraming salamat.
Dinengdeng nga, gulay. Gulay. Tapos pansit.
Mga Ilocano, Ilocano delicacy.
Oh, may mani. Yung mga mahilig sa mani dyan. Shout out.
Pimples ko na lalabas.
Ay, oh,
Ayan guys, naglipstickan na kami. Ang ganda ng panunod ko ng jump car. Tapos bigla na lang may namumula <laughs> yung bibig dito. Hindi ko alam kung yung tag 150 sa Baclaran. <laughs>
Teka, pati ngipin ko nalagyan na sila eh.
Mainit gani diri ho.
Langga Ken, yung sabi mo yung tag 150 sa Baclaran nandito sa Hong Kong.
1 plus 1
Ayun, nagjarupok.
Langgakin! Yung tag 150 sa Baclaran, nandito sa Hong Kong pala. <laughs>
Oo. Teka.
Damo man ah.
Oh.
Teka, kulang pa yan eh.
Lipstick pa daw guys, yung ano.
Ito, hindi nila alam kung paano gamitin to. Paano buksan.
Oh, sige na. Paano buksan?
O, dipisilin mo lang dito, oh.
Ay, papisil-pisil. Kailangan.
Syempre. Kailangan pinipisil. Yung pisil na gano'n-gano'n lang, oh.
Oo.
Kakaiba yan ah, kapsat.
Mm.
Paano ba maglagay? <laughs> Oh.
Ano? Busog ako.
Grabe ba? Grabe yung
May nilibre si Makarisma nga dinengding. Kay dugay kuno kami kita ay ti nang libre siya kadinengding.
may bayad yun.
Tapos pansit.
May bayad yun.
Hindi na kuno ko magbayad.
Sino nagsabi sa'yo?
Laswa. Laswa. Randy Galvan.
Yan, oh.
Laswa, malas.
Mm.
Oh, tingnan nyo guys yung kasama namin, di ba? Kakaiba yung mga porada, yung mga topic dito eh.
Grabe yung lipstick ni. Grabe yung lipstick ng ninang mo ba? Kung makabunggo to sa mga apam, di puga, perti ya bakat niya.
<laughs>
Yan nga ang hinahanap ko, apam eh.
Oo, guys, kung sino po ang may kakilalang <laughs> apam dyan, ipakilala natin si Kabsat Maripi.
Baka apam panot.
Baka sakaling may mahanap.
Wag lang apam pangit, ah.
<laughs>
Ang init.
Hindi bali ng apampangan, wag lang apam pangit.
Nalagkit ako sa init.
Oo.
Ay, ang init, guys.
Nagmo-moist yung init niya ba? Pero tignan mo sa bundok, oh. Pero parang maulan. 'Di ba?
Init.
Oh. Buti pa sila may red lips. Ako wala akong red lips. Brown lips ako. Yung
May brown lips pang nalalaman.
oo. Ano pa? Ikaw?
Tapos,
Pang lipstick. Langga pang lipstick. Hay ang imo bibig daw na putla ka doon. Opposite kay Maripi. <laughs>
Namumutla ba ako?
Oo. Pag lipstick.
ang kilay ko medyo burado na dito, guys, eh.
Ba, ang galing.
Hindi naman maputla.
Tignan nyo guys, ang galing niyang magkilay.
May lipstick ako kanina, kinain ko na.
Ayan po. Ayan. Kilayan mo daw si Kapsat, ano.
Kinain.
May kilay siya. Ang ganda ng kilay niya ngayon. Huwag kang ano.
Tapos, ako naman kilayan mo.
Number 11.
Kilayan mo.
I wear leggings.
Yan. Kikilayan ko daw siya, guys. Sige na nga.
Ayusin mo ah.
C, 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 C.
Ay, ikatagpa ate eyeglass ko ah.
Sige.
C, leggings.
Hindi ako makakita. Pahingi ng tissue man.
Bulag na si Makarisma. Hindi na makakita.
Hindi ako makabasa pag wala akong eyeglasses.
Pagdating ng 60 kapsat, mangangapa na ako.
Okay lang, kapakapain mo gano'n.
<laughs> Ibang klase na yung kapa-kapa.
Yung ganun ka pa.
<laughs> Ibang dating, ibang dating. Oh, akin na yung eyeglass ko. Baka Oh, sige na.
Ganun. Irisin mo muna yung ano mo, yung kilay mo.
Paano mairis?
Hindi, I mean, <laughs> may ano pa
Butangan mo,
<laughs>
eh.
dilapan mo ka ano, kalaway mo, tapos ipunas mo sa kilay mo para man iri.
Oo.
Hindi naman mairis yan.
Hindi, may
Ikaw nga mag-iris.
Laway ba?
ano pa kasi eh.
Ah.
Dilaan mo na lang.
Ano?
Ikaw nga maghawak dito lang ng ano.
Oh.
Ayoko nga, huwag niyo akong idamay sa kalokohan niyo.
<laughs>
<laughs> Ako'y nananahimik ng buhay ko. Nagdamay kayo. No.
Sige na, nangalay na ako.
Hindi no. Ang sakit ng likod ko.
Ayusin mo.
Paganda sila, mga nagkilay. Kaya nga ako nagpalagay na lang ng kilay para hindi na ako magkikilay.
Tapos, ingatan mo kabsat, baka masugat yan, magdubli.
Ano yung ginagawa mo lang?
Sugatin natin yung kilay ni Makarisma.
Hindi na yan makahanap ng apam.
Hanggang
Ano yung ginapangiskis mo? Ano yung ginapangiskis mo, Randy Galbi? Biak nga baso?
May infection niya.
Ang kaabno mo, no? Sarap mo rin tuktukan.
Nanirmon.
Balaan mo nga biak, ingiskis mo sa kwan mo. Way kadlang daad nagkwan kanimo.
Bakit?
Magrason pati mo. Ito parehas lang na sang relasyon mo. Yung wasak na yung nakaraan, huwag mo nang anuhin.
huwag ka kasing tumawa. <laughs> Nakakaasar tong
Bakit? Ano na naman kasalanan ko sa inyo?
tawa, tawa ng tawa.
Yung relasyon. <laughs> Ang sakit ng dibdib ko.
Natawa sila sa <laughs> sinabi ko sa'yo. Tata man.
Pinapahugot ka kasi.
Kaparehas nga yan sa relasyon mo. Yung nakaraan na wasak na, huwag mo nang pilit na itai, ano, ikip. Kasi wasak na nga eh.
Bakit?
Basura mo na yun.
Hindi ba pwedeng balikan?
Aba, i-off mo pa pagkarinig mo.
Tapos na ang aking kilay, di ba? Ganda ng mga nagkilay sa akin. Magaganda. Oh, may red lips. Thank you.
May red lipstick.
Asan na yung eyeglass ko? Hindi ko makita kasi kapsat. Ayan, okay na. Bawal sa akin yung mag-lipstick.
Ako kaya magaganyan lang ga, oh.
Lalo akong gaganda. <laughs> Charot.
Ang ganyan kaya suotin ko mag-jogging tayo.
Diyos ko, ano naman ba yung nakita mo lang, Ken?
Wag nyo lang akong hindi man yan nagpapakita.
Sige.
Yan, kakain na naman ako, guys.
Sa susunod, ano sabihin niya? Sa susunod daw guys, dito na naman kami ulit. Second Sunday of the September. Pero hindi ko alam kung ano yung...
Wala tayong statutory sa September.
Hindi ko alam.
Meron.
Mayroon yata.
Ayan.
Meron. Isa.
Mayroon?
October 2, November wala, December 3 na, sa atin na yung 26.
Hindi, tatlo. Mga October, di ba?
Ganon?
Paano naging tatlo?
25, 26, kanya kayo?
25, 26 lang.
Oo nga, dalawa.
Tapos January 1.
O, ayan.
Yes! Matatapos na.
Atin na yung 26.
Maging 1 year ka na sa amo mo lang, ano?
Oo, ngayon November. Magwa 1 year na ako.
Ang bilis ah.
Magwa 1 year na ako. 1 year na lang.
Kaya nga, isang ikot pa.
1 year na lang, lipat ka na ulit.
Kunting tiis pa. Oo.
1 year na lang na pagtitiis.
Oh, yung gagawin pala natin, oy.
Anong gagawin natin?
Wala akong cellphone na dala, langga. Umayos.
Ano yun?
Ito, ano yan? Memory full. Hindi mo masahan. Picture mo, hindi na.
Ganito lang yun ah.
May binabalak si Kabsat
Sa pic, sa Canva.
Maripe, guys. Pero hindi ko alam kung ano yung binabalak niya.
Huwag mo nang alamin. Marites ka kasi.
Paano ko?
Sabi nung ano sa post, bakit hindi ka na nagsasabi sa akin?
Ay, video pala yan.
Sabi niya, eh kinikwento mo, ba't hindi ka na nagkukwento sa akin? Ika pala. Sabi na sagot ng kaibigan niya, eh kinikwento mo rin kasi sa iba, hayop ka. <laughs> Yan.
Ako nga stand.
<clears throat>
Ulat ka ba?
The robot. The robot na wala akong dire.
Hindi ka rin sagad kung balik siya. Kareklam.
I-timer. I-timer gani. 1, 2, 3.
Gaga!
<laughs> Seryoso?
Naghulag ka ng gaga niyo.
<laughs> Ikaw pa seryoso kay ikaw man mo.
Oh.
May isa pa daw ka, daw robot ka, way ka man nag-lipstick. Ay, kalain daw lipstick. Daw ay dugo. Imbis nga ma-high blood ka kay ano, kay Randy, puti gyapon ni tsura mo.
Inano ta na dyan?
Nag-aaway na naman sila, guys.
Kalain. O kalain tama ha. Iwa.
Para kang gago kasi.
Ako naman tanong may sala.
Huwag ka lang mag-lipstick ako.
Hindi mo lang ginawa mo lang akong stand eh.
Huwag kang maingay. Suportahan mo na lang ako. Magreklamo ka daw.
Nag-aaway sila, guys. Oo.
<laughs> Ay, oh. Wala sa salamin dra. Oh, may kwarta. Kawatan. Kawatan.
Kulang na lang letter P doon sa harap ng damit nilang Ken.
Oo, di ba?
O, letter P.
Ha?
Asan ang P?
Sa damit nilang Ken kasi kulay orange nga.
Priso nga.
Priso.
Alis dyan lang ka.
<laughs>
Alis dyan lang ka.
May timer. Ay, nako. Ilan kaya ang
Ayusin mo kasi.
Pinaalis ako, tiyo. Ayan, oh, ginawang stand si Makarisma, oh. Ayan, oh.
Wala na kita kasiksiyan kung sini.
Oh.
<laughs>
Hindi ka rin magadlaw.
Oh.
Seryoso na kita ko.
Oh.
Hindi na ko magkadlak.
Gaga.
Pinabayad mo sa akin.
Kayo ha bala?
Oh, sige na. Tama, Ken.
Hindi na pantay. Gaga. Hindi na ito matapos-tapos. Animal.
Tama.
Gaga.
Oh, sige na.
Kayo ha balang ga ba?
Oh, sige na.
Seryoso.
Isa lang click ha. Dapat tama na. Kay... <laughs>
Gaga. Hindi ka nga magagalaw.
Blurred, blurred yan kasi yung kuha eh. Gumaganon-ganon yung tiyan ni Makarisma. <laughs>
Huwag mo nga galawin kasi blurred na nga rin.
Oh, sige. Seryoso na. Huwag ka kasi maingay.
Gaga may
Ano, pinabayad mo siya ako ni...
Bahala kayo dyan.
gaga.
Dali lang.
Wala.
Ah, dali lang. Dito.
Tinano dyan. Oh, lantabi. Ano yan?
<laughs> Timer, wala sa
Naka-timer ka na 5 seconds mo.
Ay.
Kayo ha, dabi.
Tani, may bulsa na ako. <laughs>
Ay, gauyog-uyog ang kinain mo ba?
Siyempre, buhay ako. Alangan naman na, ano. Alangan naman na. Hindi yan gagalaw. Kay buhay ako. Siya. Oh, sige.
Kayo ha, mandabi makarisma na, no? Mantrabala.
Oh, sige. Oh.
Oh.
<laughs>
Dawa, biswit na ako maihi lang ka.
Tataasan. Like this, oh.
Oh, say like this na. Like this, like that.
Ay, gauyog sa busong mo.
Oh, sige na.
Naluha na ako.
Anuhon mo ay buhay ako. Ay, Diyos ko naman.
Kayo ha, mandabi makarisma. Kay
Well, 30 seconds.
5 seconds lang.
Ay,
30 seconds, ang tagal-tagal naman nun.
hindi na ako hinga para hindi na yan magulag.
Ayun, tapos na.
Buisit.
<laughs>
<laughs> Liwat, check mo anay, basi mo.
Te, nami dya. Ano ba ho?
Ano ba tabi? Ay, may message mo sa imo, abi.
Wait, tan. Uy, tanati pulos na lang ga. Hindi tanati pulos.
Oh, seryoso na.
Patingin, patingin ba? Patingin, patingin ba?
Oo.
<laughs>
Daw, ngisi sang kabayo.
Kapang.
Kaya,
Kayo ha, man, be seryoso ka.
oh, sige. Maatras ko.
Atras ka, bigamay.
Basi mahulog ako, ah.
O, tama na.
Oh, sige. Sana all may apam. Hindi ka pala maghambal, mag-istorya sa akon. Huwag mo akong kausap.
Yan.
Isa pa.
Pang ID daw yan eh, kaya huwag kang magalaw.
ID saan? Para sa ID saan? ID sa priso?
Wala lang. Parang hindi siya nami, no?
Oo.
Hindi, okay naman. May ara, nami tani lang kung mas taas dire oh.
Hindi ka short man, ma.
Hindi pungko sa baba. Pungko sa baba.
Home. Time to go home! Thank you guys.
O, so ayan guys, so uwi na kami. Uwian naman. Tapos na yung holiday ng mga kunya.
Yan, uwian na.
Harutan ng magkakaibigan. So ayan.
Yan, tapos na ang araw na ito.
Hi guys! Tapos na!
<laughs>
<laughs> Bye!
<laughs>
See you when I see you.
Yan.
<laughs> Bye guys!
See you again, guys.
<laughs>
Thank you for supporting Makarisma's channel.
Bye! Thank you so much.
Thank you for supporting Makarisma, walang kwentang vlogger.
Love you all.
<laughs> Bye!
<laughs> Walang kwentang vlogger.
Salamat. <laughs> Salamat sa mga
Good luck to you guys!
Yan. See you on our next vlog, guys.
hindi. Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat sa mga nanonood sa aking kwentang
Like, like, times down, like, share,
<laughs>
grabe, likes, likes din ganon.
<laughs> and subscribe.
Grabe naman.
Like, please like. <laughs>
Tapos baklasan nyo na lang si Makarisma.
Kung nasa inyo na yan, guys.
Taktak ama, itaktak nyo siya sa 10K.
<laughs> Grabe pa konsensya naman.
<laughs> 11K na nga yata siya.
Itaktak nyo.
Tapos taktakin ng ano.
Malapit na. Ano na lang, 50.
Oh, biruin mo yung live niya, naka 200,000 views.
Hmm?
Oo.
Anong live?
200,000 views, tapos yung live viewers niya wala ngang 10.
Yung last like viewers.
<laughs>
Kasi mga ano yun. Alam nyo na guys.
Bigay yun ni Lolo.
Oo, binigay ni Lolo yun. Someone help me. Secret. So, ayan guys.
Bye guys!
Salamat sa panunood ng aking videos na walang kwenta pero may natutunan.
See you on our next video.
So, I love you guys.
Bye! Patayin mo na yan. Kung ayaw patayin, ikaw yung patayin ko.
Bye-bye na daw kasi papatayin na ako. Bye.